Ayan, umaandar kami ngayon, rescue operation. Meron kaming battery dito. At umaandar kami ngayon. <laughs> May dala rin kami fuel pump. Kasi ito ay walang binubombang gasolina. So, nag-check kami, wiring, fuse, buo, yung relay. So, palagay ko, meron tong putol yung wiring nito sa may bandang kalagitnaan. So, para lang malaman na buo yung pump, nirekta na namin yung power. Hmm. Gumagana siya, umaandar siya. Pero pag hinugot yung wire, wala, patay agad ang makina. Kaya pag gusto ko pa stopin si Pops dito, <laughs> hugutin ko lang yung isang wire dito.
<laughs> Wag, sir.
Mamamatay na agad, titigil na. Pag sinabi niya, "Manong, stop the car." Ihuhugutin ko lang daw isa.
Literal na stop.
Stop till literal lang. Aandar lang ulit yan pag kinabit ko yung wire. Ayan. Mahirap kasi mag-trace pag yung putol na wire ay bandang kalagitnaan ng sasakyan or alin man dyan sa mga yan. No? Mayroong power doon sa may fuse, may power sa may relay. Pagdating dito, manipis lang yung kuryente. Kaya hindi sapat para pagganahin yung pump. So, ayan. Sige, pakita ko lang sa kanila mabilis, Pops, ha. So, huhugutin ko ito. Tignan nyo R P M. one, two, three. Ayun.
<laughs> Patay.
Start mo, Pops. Start mo. Walang hindi nakakabit. Sige, start. Ayaw, no? Kabit natin. Start. Yun. <laughs> O, yun lang, Pops, ha. Pag namatay ka, alam mo na.
Yes, sir.
<laughs> Hindi, dali mo na electrician.
Sabihin ko lang.
Dali mo na electrician. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Update mo na lang ako, ha.
Yes, sir.
Sige.